Oh, JIReH. JIReH, finish na. Oh, so salamat po sa nagpahiram po sa atin. Sa kay Tita Jessa. Yan. Ang hirap din palang ikabit pero ayan may basketball. Ano pa pala oh. Ora. Sinilagyan ko po ng kutsyon at nilagyan natin ng sapin. Ora, di ka na nak. Doon ko nilagay yung pinto oh. Kasi syempre baka hindi pa to. Hindi ka na. Oh, ayaw mo naman ngayon. Hindi ka na. Kanina ka pa naaatat. Oh, yeah. Oh, oh, oh. Oh, this. At this. Oh, diyan ka na. JIReH. <laughs> Makakakilos na si Daddy. Jet, you get the, the toys. Dali na, go mo na. Para dito ka na rin sa loob, oh.
Ayoko.
Oh, diyan ka na ngayon, JIReH. <laughs> Ha? Ah, kilos na si Daddy. Ha, diyan ka na ngayon. Sige. Ito na yung mga laruan mo dati.
Ah.
Ha? So, di ba may mga pangalan to? Anong name nito?
Mima.
Oh, Mimaw. Oh, yan na, JIReH. How about this one?
Pepe.
Pepet. Oh, J- JIReH, mga pamana ni kuya mo. J. Pepet. Ito?
Um, Lola. Pink.
Hindi, ito.
Blue.
Si Bloopy. Ito?
Si Heart.
Heart Eye. Si Baby D. Si Dora. Ito, kilalang kilala mo to. Pot Pot.
Five.
Ito.
Lolo.
Green Onion. Ito.
Lolo.
Hindi, hindi to si Lulo.
Lala.
Lala. Ito si
Lulu.
Lulu. How about this one?
Fishy.
Fishy. Here, this one.
Baby Pepper.
Baby Pepper. Ito.
Flappy Bird.
Flappy Bird. Ito smiling.
Smiley.
Smiley.
Ay, sa pang na.
Frog. Uh, nilagyan lang po ng mga pangalan. Huwag naman pong O A. So, kahit hindi naman po lagyan ng pangalan. Nilagyan lang para mabilis pagka sinasabi ko, eh, kunin mo to, kunin mo to, yan. Mabilis. O, Jet, bantayan mo na. Huwag ka nang lalabas dyan, Jireh, ha. May gagawin na si Daddy, ha. Okay, thank you po sa nagpahiram sa amin ng play fence. At ayan na po pwede. Kasi nag-aalala din po kay Jireh kasi pag, o, tinan mo, maakyat na agad, oh. Wala, inalis ka nga sa crib, eh. Diyan ka na. Diyan ka na. Diyan ka na. Huwag ka na magpapaawa. Bye-bye. See you next time. Ayaw niya rin. Diyan ka na. Mag-play ka na dyan. Ang dami ng play, oh. Saan mo ba gusto pumunta? Hindi pwede sa labas. Ah, sige na. Milk? Oh, sige na. Diyan ka na mag-milk. Oh, Jireh. Nandito na tayong lahat. Oh. <laughs> Oh, I'm gonna sleep. Here. Dito tayo matulog na. Oh. Jireh, where are you? Jireh? Ah! <laughs> Gusto niya ako kasama dito eh. <laughs> Ayan, masaya ka na. Bye-bye. Thank you for watching. Watching.